Isang napakagandang gabi po sa ating lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong gabi, from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa, share ko lang po sa inyo, no, ang ating insecticide at saka foliar na ating ipapa-spray bukas po sa ating mga tauhan. Ito po ang Bio Optimax Bio Insecticide Repellents po mga kapwa ko ka-farmers. Ito po, no. So ang dosage po natin 120 sa isang drum, pati yung Biotonic Advanced Foliar Fertilizer. So yung dalawang combination, yun po ang isabay natin spray bukas. So may APSA tayong gagamitin mga kapwa ko ka-farmers, yun po ang pangatlo nating ilahok. So yung Magica, solo lang natin gamitin ito, no? So solo lang po ito mga kapwa ko ka-farmers, hindi po natin hahaluan. So yung pwede isabay natin bukas, yung Biotonic at saka Optimax. So yun po ang ating gagamitin. So ang tamang dosage sa Biotonic mga kapwa ko ka-farmers, 10 ml lang po. Okay, so kung meron kang isang litro, nakakawalong drum ka. So pwede na to sa walong drum, pati yung Bio Optimax. Pwede na to siya. So ang Bio Optimax, share ko lang po ulit sa inyo, ay isa po siyang bio insect repellent po mga kapwa ko ka-farmers. Tapos yung ating foliar ay Biotonic Advanced Foliar Fertilizer din. So yun lang po, kung meron tayong tag isang litro, ay nakakawalong drum na kayo sa Biotonic, pati sa Bioptimax nakakawalong drum kayo. Sa Magica same din, no? Pag meron kayong isang litro, walong drum din. So yun lang po ang mai-share ko sa inyo. So bago tayo magtapos sa inyong lahat, mega shout out po, no, sa lahat ng mga bago nating subscriber, mga bagong viewers, sharer at commentator. So abangan nyo lang mga palagi ang mga latest update nating mga video sa ating munting YouTube channel. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. Bye bye po.